Sa nakaraang kwento natin ay napangiti si Jokjang, at sa pagpapatuloy ng kwento, ipinaliwanag niyang yun mismo ang bahagi ng kanilang plano, ang planong pagbagsak ng East Gangbuk High nang walang matinding labanan. Isang side quest ang lumitaw sa quest window ni Suyan, na nagsasabing, tagumpay na maisakatuparan ang plano ni Jokjang. Gantimpala, pagbagsak ng East Gangbuk High. Tahimik na ipinaliwanag ni Jokjang ang buong estratehiya. Hindi nila kailangang magbuhos ng dugo o ubusin ang lakas sa bawat barong hawak ng East Gangbuk High. Sa halip, gagamitin nila ang takot at pagkalito. Sa bawat pag-atres ni Suyan, pinapalakas nila ang tensyon at pinapahina ang moral ng kalaban. Habang abala si Yahan sa pag-unawa sa nangyayari, tuluyan na silang napapaligiran ng pangamba. Habang si Yahan ay naguguluhan at nagmumura, dumating ang balita na ang North Gangbuk High ay biglang lumusob, pinamumunuan ni Chuck. Mabilis niyang inutusan ang mga tauhan na ihanda ang depensa, ngunit bago pa man sila makagalaw, bigla ring umatras ang North Gangbuk High matapos makatanggap ng isang mensahe si Chuck. Sa puntong yon, lalong nalito si Yahan. Hindi niya maunawaan kung bakit parehong umatras sina Suyan at Chuck sa gitna ng panalo. Unti-unting lumaganap ang takot at panghihina sa East Gangbuk High. Maraming miyembro ang nawalan ng pag-asa, iniisip na ito na ang kanilang katapusan. Samantala, sa kampo ng West Gangbuk High, tahimik na ipinaliwanag ni Jokjang na yun mismo ang kanilang nais mangyari. Hindi kailangang talunin ang bawat kalaban, kailangan lamang nilang iparamdam ang kawalan ng pag-asa. Ipinaliwanag niyang kung susubukan nilang sakupin isa-isa ang sampung barong pinamumunuan ni Yahan, masyadong matagal at delikado. Kaya't mas mainam na pilitin silang sumuko sa pamamagitan ng takot. Ginamit nila si Suyen bilang sandata ng sindak, isang simbolo ng walang talong mandirigma. Sa bawat labang pinanalunan niya, unti-unting naukit sa isipan ng East Gangbuk High na walang sinuman sa kanila ang makakaharap kay Kim Suyen nang hindi bumabagsak. At sa ganitong paraan, nagsimula ang pagbagsak ng buong silangang puwersa, hindi sa pamamagitan ng espada o kamao, kundi sa pamamagitan ng taktikang umuubos ng tapang at tiwala. Sa huli, malinaw ang lahat, ang plano ni Jokjang ay hindi lamang labanan, kundi isang digmaang psikolohikal, isang paraan upang pag-isahin ang West Gangbuk High sa ilalim ng lakas ni Suyen. At pabagsakin ang East Gangbuk High nang hindi kailangang dumaan sa dagat ng dugo. Ipinagpatuloy ni Jokjang ang kanyang paliwanag, sinabing ang unang pagkakataong nakadama ng tunay na takot ang East Gangbuk High ay noong nakaharap nila siya mismo. Ang sumunod namang matinding sindak ay dulot ni Chuck, nang ipahayag nitong pati ang North Gangbuk High ay makikilahok sa digmaan. Iyon, ayon kay Jokjang, ang ikalawang pagkakataong binalot ng takot ang East Gangbuk High.
Tinukoy niyang ang dalawang pangyayaring ito ay sapat na upang durugin ang loob at lakas ng kanilang kalaban. Kung madaragdagan pa ito ng kaunting panggigipit, tiyak na may ilan sa kanila ang bibigay, lalayo sa hanay, at tatalikod sa kanilang panig. Inihula niyang sa huli, ang East Gangbuk High ay mananatiling may pinunong marunong mag-utos, ngunit wala ng mga sundalong susunod sa kanya sa labanan. Naging masigla si Haro sa narinig, tila sabik sa inaasahang tagumpay, habang mariing kinumpirma ni Jokjang na si Yahan ay mawawala ng mga taong lalaban para sa kanya at tuluyang mapipilitang sumuko. Idinagdag ni Sekjang na marahil yun talaga ang plano ni Jokjang mula sa simula. Binanggit din niya na si Jokjang ang dahilan ng pagbagsak ng South Gangbuk High, sapagkat sa tuwing bumubuo si Bamsangjong ng plano, lagi silang nauunahan at nalilinlang ni Jokjang. Sinabi pa ni Sekjang na kung tinanggal lamang nila si Jokjang noon, baka nasa kanila pa rin ngayon ang South Gangbuk High. Ngunit ngayong bagsak na ang moral ng East Gangbuk High, nagtanong siya kung ano ang kanilang susunod na hakbang. Matatag naman ang sagot ni Yahan, ipapakita raw nila sa lahat kung ano ang tunay na kakayahan ng East Gangbuk High. Sumang-ayon si Song Ryo, nagsabing kailangan lamang niya ng isang oras sa kabilang panig. Napansin ni Hyong Lee na tila payapa at tahimik roon. Sinang-ayunan ni Jokjang, at idinagdag na sina Lee at ang iba pang mga kasapi ay mahigpit na sumusunod sa plano ni Kim Soohyun. Binanggit niya ang mga pangalang Haejin, Haru, Jiyoon, Liu Jong, Na, at iba pa, lahat abala sa pagpapalaganap ng takot sa kampo ng East Gangbuk High. Hinulaan niyang hindi magtatagal at may ilan ng magsusuko. Ipinahayag niyang maganda ang takbo ng kanilang operasyon, at dahil nasa likuran lamang sila, wala silang kailangang gawin kundi maghintay ng balita ng kanilang tagumpay. Ngunit biglang bumagsak ang isang bantay sa loob ng kampo. Agad na nagtago si Hyong Dong Lee kasama si Jae Hil Jang at naghanda para sa pag-atake. Ilang sandali pa, nakita nila ang ilang tauhan ng East Gangbuk High na papalapit. Napansin ni Song Ryo na nagpakampante si Hyong Dong Lee dahil sa pagiging nasa likuran lamang. Dumating si Song Ryo ng East Gangbuk High at ikinagulat ni Hyong Dong Lee kung paano ito nakarating hanggang sa pinakaloob ng kanilang teritoryo. Ipinaliwanag ni Song Ryo na bumuo siya ng isang espesyal na pangkat upang makalusot sa lahat ng depensa hanggang sa hulihan. Inutusan niya ang tagapayo na manatili sa likuran niya at tiniyak ang kanyang proteksyon. Sa gitna ng tensyon, umatake si Kim Soohyun sa isang kalaban at itinapon ito, ngunit agad lumitaw ang abiso sa quest window na nabigo ang side quest. Nabahala siya at nagtataka kung ano ang nangyayari. Sa parehong sandali, at ng kanilang grupo si Jokjang. Sumunod na lumabas sa quest window na bumagsak sina Hyun Dong Lee at Jokjang. Napagtanto ni Kim Soohyun na nabigo siya. Ang pagbagsak ng East Gangbuk High ay hindi pala kasing dali ng inaasahan niya. Dahil dito, iminungkahi niyang kidnapin na lamang ang matalinong tagapayo ng kalaban.
Ilang saglit lang, naglabas ng bagong abiso ang quest window, ang tagapayo ay dinukot na. Kasunod nito, bumaba ang moral ng West Gangbuk High. Isang bantay ang nagmamadaling pumasok at iniulat kay Kim Soohyun na si Advisor Jok Jang ay nakidnap. Muli, nagbago ang mga tala sa quest window, tumaas ang moral ng East Gangbuk High habang bumagsak naman ang kanila. Naguluhan si Kim Soohyun at tinanong kung ano ang kanilang gagawin ngayon na wala na ang kanilang tagapayo. Lalo pang bumaba ang mga estadistika ng kanilang kampo, kasabay ng pagtaas ng sakalaban. Sa sitwasyong yun, iniutos niya na ipatawag agad ang lahat para sa isang emergency meeting. Samantala, sa kabilang panig, nakatali na si Jokjang sa loob ng kampo ng East Gangbuk High. Tahimik niyang sinabi na patayin na lamang siya, dahil alam niyang hindi sila makakaligtas sa ginawa nilang pagdukot. Matatag niyang ipinahayag na hindi siya kailanman magpapagamit sa East Gangbuk High. Ngunit lumapit si Yahan, nagpakumbaba, at humingi ng paumanhin sa kawalang galang. Kinilala niya si Jokjang bilang tagapayo ng West Gangbuk High, na tinaguriang isa sa mga pinakamahusay sa kanilang panahon. Pinuri rin niya si Kim Soohyun, tinawag itong bukal ng karunungan at pambihirang henyo, at inamin niyang matagal na niyang gustong makilala ito matapos marinig ang maraming kwento tungkol sa katalinuhan at kababang loob nito. Tahimik lamang si Jokjang habang pinakikinggan ito, ngunit halatang naguguluhan. Ipinagpatuloy ni Yahan ang kanyang sinabi, na may pakiusap siyang nais iparating. Wika niya, naniniwala siyang walang tunay na puot si Jokjang laban sa East Gangbuk High, at higit sa lahat, kailangan nila ang isang tao na may galing at karanasang tulad niya. Nakiusap siya na sumapi ito sa kanila. Ngunit agad na tinapos ni Jokjang ang usapan. Mariin niyang tinanggihan ang alok at sinabing matagal na siyang nanumpa ng katapatan sa kanyang pinuno. Hindi raw niya kailanman ibababa ang kanyang dangal upang yumuko sa kagaya ni Yahan. Mas pipiliin pa raw niyang mamatay kaysa tulungan ang East Gangbuk High. Dalawang bantay ang lumapit at hinila palabas si Jokjang. Pagkaraan ng ilang sandali, dumating ang isa pang kasapi ng East Gangbuk High, galit at nagmumura, nagtatanong kung ano ang kanilang gagawin. Pinilit ni Yahan na manatiling kalmado at inutusan silang tratuhin si Jokjang ng may lubos na paggalang. Sa kabila ng lahat, si Jiek Jang, na nakamasid sa mga pangyayari, ay tahimik na nagbulay-bulay. Napansin niyang tila kakaiba ang paraan ng pagkakakulong kay Jokjang, hindi ito tulad ng karaniwang pagtrato sa mga bihag. Naisip niyang baka may balak silang alamin ang mga kahinaan ng West Gangbuk High sa pamamagitan ng marahas na interogasyon. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, nanatiling matatag si Jokjang, hindi nagpakita ng takot, tanging dignidad at katapatan lamang ang bakas sa kanyang anyo, habang unti-unting humahantong sa bagong yugto ng digmaang bumabalot sa Gangbuk.
Inutusan ni Yahan ang isa sa mga kasapi ng East Gangbuk High na alamin ang kalagayan ni Jokjang, at agad niya itong kinumpirma bago pa man makapagsalita ng higit pa. Ipinahayag ng nasabing kasapi na tila wala namang espesyal na ugnayan si Jokjang kay Kim Soohyun, at isinatinig pa na sumapi lamang si Jokjang sa West Gangbuk High dahil sa isang babae na nagngangalang Haro. Mula rito, ipinahiwatig niyang mahina si Jokjang pagdating sa mga babae. Habang sinisindihan ni Yahan ang kanyang sigarilyo, ipinadala nila ang isang babae upang lapitan si Jokjang. Agad nitong nakilala ang taktika, isang kilalang pamamaraan ng East Gangbuk High, at napagtanto niyang nasa matinding panganib siya. Ang babae ay mahinahong nagtangkang alamin ang mga plano ng West Gangbuk High, pilit siyang pinapagsalita, ngunit mariin niyang tinanggihan. Habang pinipigil ang sarili, napuno siya ng malamig na pawis, umaasang may darating na tulong bago pa siya tuluyang mapahamak. Samantala, si Kim Soohyun ay nakatingin sa kanyang quest window. Nakikita niyang magkasama si Jokjang at ang babae. Kaya't nagkaroon siya ng kaunting ginhawa sa isip niya, kung ganito lang ang kalagayan ng tagapayo, mabuti at hindi siya pinahihirapan. Sa labis na pag-aalala, binanggit pa niyang parabang nasa karaoke bar lamang ito, bagaman hindi pa rin niya matukoy kung saan eksaktong lugar ito. Sa harap niya, lumapit si Hyundong Lee, pan ng pagsisisi. Inamin nitong kasalanan niya ang lahat, mahina raw siya at nabigong protektahan ang kanilang tagapayo. Sa kanyang paniniwala, hindi siya karapat-dapat maging bahagi ng West Gangbuk High at nararapat siyang parusahan upang matuto. Lumapit si Kim Soohyun at inako ang responsibilidad. Sinabi niyang siya mismo ang may pagkukulang, dahil dapat ay mas marami pa siyang itinalagang bantay para kay Jokjang. Ngunit sa kabila nito, ginawa niya ang lahat ng makakaya, ang problema lamang, mas malakas talaga ang kanilang kalaban. Pinakalma niya ang lahat at pinatigil sa kaguluhan. Ipinaliwanag niyang nasa alanganin sila ngayon, na wala ang kanilang tagapayo, bumagsak ang moral, at naapektuhan ang kabuuang lakas ng kanilang pangkat. Ayon kay Soohyun, siya ang may kasalanan at siya rin ang mag-aayos nito. May isa raw simpleng paraan upang maibalik ang sigla at pananalig ng kanilang grupo, ang iligtas si Jokjang. Lumabas sa quest window ang isang bagong abiso, isang main quest na pinamagatang The Fall of East Gangbuk High. Ang unang bahagi ng misyon ay malinaw, iligtas si Jokjang. Ipinaliwanag ni Soohyun na ang tagapayo ay nakakulong sa isa sa limang bar na pinamamahalaan ng East Gangbuk High. Ang unang hakbang ay alamin kung saang bar siya nakakulong, at pagkatapos ay lihim siyang iligtas mula roon.
Itinalaga niya si Haro bilang pangunahing bahagi ng operasyon. Nabigla ito, ngunit tiniyak ni Suyen na ipapaliwanag niya ang mga detalye sa tamang oras. Sa ngayon, kailangan lang nilang maghanda. Sa hudyat ni Suyen, nagsimula ang operasyon. Naglabas ang quest window ng bagong pabatid, the main quest has begun. Muling nakitang nakahiga si Jokjang sa hita ng babae, tila pagod at halos mawala ng lakas. Sa kanyang isipan, humihingi siya ng tawad sa kanyang pinuno, isang tahimik na pagsisisi. Habang pinaplano ni Yahan ang susunod na hakbang, iminungkahi ng isa sa kanyang mga tauhan na gamitin nila mismo ang plano ng West Gangbuk High laban sa mga ito. Sang-ayon si Yahan, at ipinaliwanag na alam niyang darating ang kalaban sa alinman sa limang bar na pinamamahalaan nila. Kaya't inutusan niya ang kanyang mga sundalo na magkubli sa bawat isa sa mga bar na iyon. Sa sandaling dumating ang West Gangbuk High, agad silang aatake. Ayon sa kanya, ito ang pinakamabisang paraan upang durugin ang West Gangbuk High bago pa sila muling makabawi. Idinagdag pa niyang kakailanganin dito ang lahat ng pinakamahuhusay na mandirigma ng East Gangbuk High. Pagkatapos ng paghahanda, iniutos niyang magsimula na sila. Samantala, muling binalikan ng babae si Jokjang at mahinahong tinanong kung ayos lang siya. Sa loob-loob nito, humingi siyang muli ng tawad, alam niyang ginawa na niya ang lahat ng kanyang makakaya. Nakamasid si Kim Suyen sa screen at mapait na ngumiti. Alam niyang magigiba rin si Jokjang sa sitwasyon. Napansin niyang alam na ni Yahan ang plano nilang iligtas si Jokjang, at nakahanda na itong maglagay ng mga tauhan sa paligid upang tambangan sila. Tinanong siya ni Kuza kung paano niya ito nalaman, ngunit agad din itong sinabi na hindi na iyon ang mahalaga ngayon. Ang mas importante ay kung nasaan si Haro. Sinabi ni Suyen na nakatanggap na siya ng mensahe mula kay Haro, nakarating na raw ito at magsisimula ng isagawa ang operasyon anumang oras. Sa panig ni Yahan, nag-utos itong ipatawag ang lahat ng mataas na miyembro ng East Gangbuk High. Siya mismo ang mamumuno sa paghuli kay Kim Suyen. Ipinag-utos niyang hanapin ang bawat kasapi ng West Gangbuk High na naka-assign sa kanila at agad na sugpuin ang mga ito. Tumugon ang lahat sa kanyang utos. Nang tanungin niya ang kalagayan sa karaoke bar kung saan nakakulong si Jokjang, tiniyak ng isa sa mga tauhan na wala pang problema. Wala pa raw anumang galaw mula sa panig ng West Gangbuk High. Ngumiti si Yahan, nagsabing malapit na nilang makuha si Jokjang pabalik, at nagbigay ng utos na hintayin lamang ang paglapit ng kalaban bago sila umatake. Ngayon daw ay matatapos na nila si Kim Suyen. Ngunit ilang sandali pa, isang tauhan ang nagmamadaling dumating at nagulat ng masamang balita.
Ang karaoke bar kung saan nakakulong si Jokjang ay inaatake. Naguluhan si Yahan, hindi raw ba sinabi na walang ginagawa ang West Gangbuk High? Sino, kung gayon, ang umatake? Hindi rin alam ng tauhan ang sagot. Nakita ni Yahan ang mga tauhan nilang nakahandusay sa sahig, sugatan at walang malay. Habang kumakabog ang kanyang dibdib, napagtanto niyang may ibang puwersang kumikilos sa dilim, isang bagong banta na hindi pa nila natutukoy, ngunit malinaw na nagbabadya ng kapahamakan sa magkabilang panig. Isang kasapi ng East Gangbuk High ang bumagsak sa sahig at nagsigaw ng babala, ngunit bago pa siya makatapos, bigla na lang siyang tinamaan ng sipa ni Haru at tumilapon palayo. Ang mga kalaban ay nagulat, hindi inaasahan na ang babaeng iyon ay hindi pala ordinaryo. Nagsimula silang magtaka kung sino siya, at doon nila napagtanto, siya si Haru, ang mandirigma ng West Gangbuk High na kilala sa kanyang kakaibang estilo ng pag-atake. Sa gitna ng kaguluhan, naalala ni Haru ang utos ni Kim Suyan, ang plano na tinawag nitong Operation Drag Haru. Noon ay tumutol siya sa ideya ng muling pagbibihis bilang babae, ngunit ipinaliwanag ni Suyan na yun lamang ang tanging paraan upang makalusot ng hindi namamalayan ng East Gangbuk High. Ang kanyang anyo bilang babae ang magiging sanggalang ng kanilang plano, sapagkat luluwag ang seguridad ng kalaban. Ngayon, sa gitna ng labanan, naunawaan ni Haru ang kabuuang bigat ng kanyang misyon. Habang dumaragsa ang mga kalaban, mabilis siyang gumanti ng mga sipa at suntok, sinasaisantabi ang hiya at iniisip lamang na kailangan niyang mailigtas si Jokjang. Samantala, sa kabilang panig, nakatanggap ng ulat si Yahan mula sa kanyang bantay na ang umatake ay si Haru mismo, at nagkunwaring babae upang makapasok sa kanilang teritoryo. Nabanggit pa ng bantay na sa kabila ng pagiging kalaban, napakaganda raw ng babae. Bahagyang natawa si Yahan at inisip na hindi na siya magtataka kung ganito ang uri ng taktika ni Kim Suyen. Sa puntong yon, naging mas malakas ang ingay ng labanan. Sa ilalim ng lumalakas na tensyon, nagpaabot ng babala ang quest window kay Suyen, nagsimula na ang pangunahing misyon na tinawag na The Fall of East Gangbuk High. Sa kabilang dulo, si Haru ay matatag pa ring nakatayo sa gitna ng mga kalaban, naglalabas ng matinding enerhiya. Habang nagliliyab ang paligid, mariin niyang sinumpaan sa sarili na babayaran niya ang utang na loob kay Suyen. Bumalik ang kanyang alaala kung saan ipinaliwanag ni Suyen ang plano, ang tungkulin ni Haru, na ranggo lima sa West Gangbuk High, ay tiyaking mailigtas si Jokjang. Ang pangunahing layunin ay hindi labanan, kundi mailabas lamang ang tagapayo mula sa nasasakupan ng kaaway. Kapag siya ay nakatakas, babalik ang moral ng kanilang samahan at muling tataas ang kanilang lakas. Muling inulit ni Suyen na kahit mahirap, si Haru lamang ang tanging pag-asa nila. Ngayon, narating na ni Haru ang silid kung saan nakakulong si Jokjang kasama ang babaeng ginamit ng East Gangbuk High upang linlangin siya. Nang makita ito ni Jokjang, napagtanto niyang ginamit siya sa pamamagitan ng honey trap.
Gayunman, hindi siya nagpasindak at buong tapang na tumangging ipagkanulo ang West Gangbuk High. Ngunit bago pa siya makapagsalita pa, hinawakan siya ni Haro at Hinayla palayo, sinasabing kailangan nilang umalis bago pa lumala ang sitwasyon. Alam niyang bumaba na ang moral ng kanilang grupo at ang tanging paraan upang muling makatayo ay ang pagligtas kay Jokjang. Habang tumatakas sila, dumating si Seong Ryo at hinarangan sila. Sinabi niyang hindi sila basta makakalabas, at agad niyang hinarap si Haro sa isang marahas na laban. Habang pinuprotektahan ni Haro ang daan para makatakas si Jokjang, sinunggaban siya ni Seong Ryo at itinapon palayo, ngunit agad siyang tumindig upang muling makipaglaban. Sa bawat galaw, naramdaman niyang mas mabigat at mas mabilis ang kalaban, ngunit hindi siya umatras. Sa gitna ng kanilang labanan, nagpasya si Haro na magtagal upang bigyan ng oras si Jokjang na makatakas. Samantala, tumakbo palabas si Jokjang, ngunit nang mapansin ni Seong Ryo na tila wala itong laban, ngumiti lamang ito at sinabing napapaligiran ng kanyang mga tauhan ang labasan. Alam niyang hindi makakalayo ang tagapayo. Ngunit sa parehong sandali, nagbago ang ihip ng hangin. Sa base ni Kim Soohyun, nagpasya siyang gamitin ang C H C H Changes Card, isang kakaibang kakayahan na nagpapalit ng estadistika ng dalawang kasapi sa loob ng dalawang minuto. Agad niyang pinili na ipagpalit ang kanyang kakayahan kay Jokjang. Biglang nagbago ang lakas ng tagapayo.